Walang anumang sandatang ginawa na magtatagumpay laban sa iyo at masasagot mo ang anumang ibinibintang laban sa iyo. Ito ang pamana ko sa aking mga lingkod. Bibigyan ko sila ng tagumpay. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Maraming sandata ang ginagawa ng diyablo upang wasakin ka. Mga sandatang hindi mo nakikita. Maaring ito'y sandata na nasa inyo ng karamdaman, malubhang sakit, kawalan ng pagkain, kasalatan sa pera, kawalan ng trabaho. Maaring sandata ng di pagkakasunduan sa iyong pamilya, dibisyon sa inyong pamilya. Anumang uri o anyo ng sandata na binabato sa iyo ng diyablo, ito'y hindi magtatagumpay laban sa iyo. Hindi ito tatalab sa iyo at ito'y babagsak lang sa lupa at ito ay babalik sa kampo ng kumakalaban sa iyo. Maraming sandata ang lihim na ginagawa at pinaplano ng diyablo laban sa iyo. Gumagamit siya ng mga tao at pinapadala sa buhay mo upang sirain ka, para wasakin ka. Ang mga taong ito ay nagpapanggap, nagkukunwaring mga kaibigan mo, pero ang totoo, sila ay mga sugo ng diyablo at dala-dala nila ang sandata para wasakin ka. Paniwalaan mo at tayuan mo ang salitang ito ng Diyos. Ito ay pangako ng Diyos para sa iyo. Kahit ang sandata ng paninirang puri, mga chismis na binibintang sa iyo, binabato sa iyo ng mga kapitbahay mo, ng mga pamilya na laban sa iyo, ng mga tao sa trabaho mo, hindi ito magtatagumpay laban sa iyo. Anumang masasakit na salita ang ibato nila sa iyo, bibigyan ka ng Diyos ng isasagot laban sa kanilang pagbibintang. Hindi ka nila matatalo sapagkat ito ang pamanang ibinigay sa iyo ng Diyos. Kahit anong gawing plano ng kaaway, nasaktan ka. Ang diyablo, lagi siyang mabibigo. Kahit 1,000 nag-aapoy na palaso ang ihagis niya sa iyo, lagi siyang matatalo. Dahil ang pangako sa iyo ng Diyos ay totoo. Siya ang Diyos na nangako sa iyo na lagi mo siyang makakasama hanggang sa dulo ng mundo. Hindi ka niya iiwan na mag-isa, hindi ka niya pababayaan. Anumang banta o panganib ang ilagay ng diyablo sa daraanan mo, ipapaalam ito sa iyo ng Espiritu Santo upang maging handa ka at bababalaan ka niya sa panganib na nag-aabang sa iyo upang maging handa ka. Ibinigay sa iyo ng Diyos ang mga sandatang ito. Nakakailanganin mo sa labanang kinakaharapan mo. Gamitin mo ang mga ito upang puksain ang mga nagliliyab na palaso na paparating sa iyo. Walang anumang sandata ang maaring makapanakit sa iyo. Hindi ka mawawala ng sagot sa mga taong naninira sa iyo sapagkat siya ang magbibigay ng katagumpayan mo. Masasama mang banta ang kaharapin mo, ang makapangyarihang Diyos ang magtatanggol sa iyo. Ito ang pamana na ibinigay ng Diyos. Tayuan mo ito at lakaran mo ito.